Good morning, panibagong vlog. Nandito ko ngayon sa Metro. Metro daw to dito sa may Antipolo. Bali, first time kong pumunta rito. First time ko ring magsimba. At ito, walking distance na paggagaling dito hanggang doon sa Antipolo Church. Ayan guys, nakita nyo yun. Ayan, sa may ano, tuktok, ayan, kulay puti. Yan po yung Antipolo Church. Mamaya, malalapitan ko ng ano yan, pupuntahan ko siya. At ito na nga guys. Lapit na, ayan ang simbahan. Simbahan ng Antipolo. Bali, pagkagaling ng sakyan, lakad ng konti. Mga ano siguro 5 minutes na lakad, walking, walk. Galing doon sa binabaan, sa may sakayan. Hanggang dito, ayan, natatanaw ko na. Ano ako sa Antipolo Church. First time.
Let us pray for the urgent concerns of our community and our personal intentions. We pray. God, the one and triune, be with us.
Oh, maraming pasalubong dito.
Hey, welcome to the vlog!
<laughs> Ayan. <laughs> Maraming pasalubong dito, guys. Ayan, maraming sari-sari pasalubong.
Hey!
Mariz Bernardino po. Ayan, ang magkano po ganyan?
100 lang, may free kang dalawa.
100.
Pag maganda, may tawad. Pag pangit, ibinabalik ka.
<laughs> Bili kaya ako. Kanilang dalawa. Isa lang.